What's up mga panalo, yung welcome back ulit sa ating YouTube channel. For today's vlog, tuturo ko sa inyo kung paano i-repair itong uh, bangko na hindi mabuksan sa mga keyless na motor like uh, L, A, ano, one five five R at saka yung one five five na basta yung mga keyless, okay? So ito yung motor niya, Matte Titan. So kailangan natin dito ay throttle, ah, throttle, ano, cable tie and pantanggal nung sa may dun sa may susian. Tapos siyempre ipa-wrench ang kalas ng mga ten millimeter na bolt. Siyempre cutter pamutol ng cable tie. So ganito kasi yung scenario niya. Ayan o. Oh. Di ba pag nakaganto kayo patayan, tapos pag nakaganto mabubuksan dapat yung, boss, tikit ka na konti. Yan. Pag nakaganto dapat mabubuksan yung bangko. Ayaw mabuksan. Ayan o. So itong susi ni boss lagi na nandito. Kaya kasi ginagamit niyang pambukas dun sa upuan. No? Yan. Ayan, nabuksan. So ito na ang kailangan nyo pag uh, ayaw na mabuksan, kailangan nyo ng susi. So ngayon, santabi na natin to. At ito na, gagawin na natin. Ito pala, kailangan pa pala ng Phillips screw malaki. Yan. Tanggalin nyo to. Yan. So, ano nga ba yung dahilan kung bakit hindi na siya mabuksan? Uh, Siyempre, humaba na yung cable, no? At umiksi na yung housing ng cable. So, dito matatagpuan yan. Tanggalin nyo lang tong dalawang tornilyong to dito, Phillips na malaki. Tapos ito, ten millimeter naman na nut, ah, bolts, dalawa. Yan. So, makuha nyo na agad to. Ayan, makita nyo ang haba na ng cable nyo. Okay, hindi na siya makapagbukas ng uh, kanyang pindutan. Ayan, laki ng hinaba. So, dito na ngayon gagalaw si cable tie. Ito na yung magiging trabaho ng cable tie nyo na hindi nyo kailangan maglakas ng, maglabas ng napakaraming budget. Buhay nyo na agad tong isa. Yan. Tapos ito pa. So, pag wala kayong pambili, ganito lang muna, remedyo, ano. Lagay nyo lang yan dyan, no. Ah. Yan, J J. Life hack. Hacker ka naman, di ba? Next life.
Next life.
<laughs> Yawi. Yan. So, ito yung purpose ng cable tie kung bakit naglabas tayo ng cable tie. Ah, lagay nyo lang ng cable tie itong dalawang cable na to. Ayusin nyo lang na pagkakalagay. Tapos, kumuha na kayo ng cutter, syempre. Putulin na natin sagad. Tapos ito pa. Cutter ulit. At ngayon, pwede nyo nang ibalik agad yan. So, siguro mga, pag di kayo sanay magbaklas, baka ten minutes lang. So, pag sanay kayo, baka mga five minutes lang, okay na agad yung upuan nyo. So, balik nyo ulit yung ten. Dalawang ten na bolts. So, ito yung previous natin kay boss. Diretso vlog na rin. At mapapakinabangan ng mga naka-sniper na naka-keyless. Lalo na yung mga bago labas ngayon, mga A B S. So, testing natin muna yung trabaho natin kung gumana.
So, sara natin. So, nakalaki na, ayaw matanggal. Try natin. Oh, di ba? Lumagutok. Okay na. Okay, isa pa. Isa pa. Oh, ayaw, ayaw. Hindi na kailangan ni boss yung susi. Asan yung susi ni sir? Labas mo yan. Tapon na natin yan. Ayan, oh. Susi ni sir kanina nakalawit pa. Eh, kaya pala nakalawit kasi hindi niya mabuo. Ito, tingnan niyo. Oh. Ayan, lumagutok na naman. Isa pa ulit, oh. Third time. Oh. Oh, di ba? Oh, libre na. Ikaw na boss magbalik. <laughs> Joke lang. Ayun lang mga panalo. Sana may natutunan at uh, simple lang yung vlog natin. Pero meron kayong mapupulot na idea para sa mga nakakakeyless. Ano? Ayun, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. Ano pangalan mo, sir?
Jason.
Jason. Yun, shout out kay Sir Jason. Ayan.
Salamat kay Win Moto Vlogs.
Okay. So, yung susi ni sir, itatago niyo na.
Subscribe.
Hindi na lagi nakakalat. Okay.